Hello, good morning. So, today is February fifteen, ano? Bali, balik po ako ng hospital for today. But this time dito naman sa, ano, sa cardiologist or specialized for, for heart. So, ngayon po schedule ko for ano, another E C G saka um, tissue sample. So, ito po ako ngayon sa station para po sa papunta hospital.
本郷台、本口は右側です。次は終点、大船です。 The next station is Ofuna Terminal, J K one.
So, init na ako. Hirap na may sakit ng araw-araw sa hospital. Hmm. This is Ofuna. Ayun, dito na po ako sa may Ofuna Station. Ah, from here, walk, ano, walking distance lang yung hospital. So, sana maging okay naman yung ano ko ngayon. Yung result ng mga test na gagawin sa akin for today. Para naman po ano, mahirap talaga pag may sakit eh, no? Hindi mo magawa yung mga bagay na dati gusto mong gawin. Especially pag nagkasakit ka rito sa abroad, mahirap. Lalo pa dito. Um, ko-, kokonti naka-English, puro ano, puro naka-Japanese. So, ayun. Update ko kayo pag nasa hospital na po ako. Bye-bye. Daming tao, no?
Na ako sa may ah, fifth floor. Parang mall siya eh. Mall siya tapos may offices din siguro. So, okay tayo. Sixth floor yata. Ano ako? Ano naman? For heart monitoring. I hope na maging okay ito lahat. So, tapos na po yung aking ano, um, E C G saka yung heart assessment po ulit. Ah, yun, sabi po ng cardiologist ko is ano, okay naman po for the meantime. Hindi po ako need na, um, urgent na operahan. So, ano lang daw po, monitoring. Saka continuous ko yung oral medication. So, yun. Pauwi na po ako. So, thank, thank you Lord po. <laughs> Thanks God kasi medyo worried din po talaga ako eh. So, yun po. Bye-bye. Ingat po kayo. God bless.